Alright mga boss, happy Martes. So karon ay opening or opening sa kwan NSCUAA events. So lahat ng mga colleges, particularly mga colleges nationwide na ay mga active players. So diri gina-held sa isla sa Camiguin. So from Region 1 to Region 12. So bibo-bibo karon nga week until Sunday or Lunes. So unya mga boss, eh human na to og trabaho, dali kita tagtan-aw sa mga events, sa mga kalihukan diri ba. Especially Sepak Takraw. So that's my one and only sport. I mean, kaduha day, kaduha sa pinaka favorite sport nako. So nara sa naasag man daw ang Sepak Takraw. So see you there mga boss.